Kanya-kanya ng diskarte ang ilang mga tricycle at habal-habal driver sa Kidapawan City upang makaiwas sa heat stroke habang naghahanap buhay kasabay ng maalinsangang panahon. Kabilang dito ang pag-inom at pagbabaon ng tubig, pagsilong sa malililim na lugar tulad ng sa ilalim ng mga punong kahoy, lalo na sa tanghali, at ang pagbasa sa bimpo na nilalagay sa ulo upang manatiling malamig ang kanilang pakiramdam at iwas sa heat stroke. Hinihikayat nila ang mga kapwa driver na maging maingat sa panahon ng tag-init at siguraduhin na hindi napapabayaan ang sarili habang naghahanap buhay dahil kalusugan ang kapital nila sa araw-araw. Aanhin naman nila ang malaking kita kung malalagay sa peligro ang kanilang buhay.
Pati inita na. Ito, silong na sa landong, alas diyes pa, alas nuwebe pag ron, wala. Lami, magay maghubo dire, pagbawal man pud. <laughs> Dakpon mo ta.
Nagbalo lamig tubig kay importante mo na kay ang tubig kay siyempre init ang panahon, dapat yo daghan ta mainom tubig kay para kung init jud kay ang panahon, murag relax sa mi sa daplin, makiligda sa mi to, relax sa ah, kita mi kanang kakahuyan nga dito mi mo silong sa ilalom.
Amping ta sa atong lawas kay atong pamilya naghuwat kanunay nato.
Nabatid na nakapagtala ng mataas na heat index ang lungsod ng Kidapawan nitong nagdaang mga araw kung saan pinakamataas ang forty-two point two eight degrees Celsius na makukonsidera ng PAGASA na nasa danger zone o maaring magresulta sa heat stroke. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.